Oh, ganun ang ganap dito ngayon sa Tagum City. Bulalo. Dire ni Pitik, ma'am, vlog ni. Vlog. Live ta sa YouTube.
Sir, oh, na may lamisa.
Ato ka sa YouTube, dana mo dito. Mga alas diyes.
Hmm, alas diyes.
Oh.
Oh, <laughs> grabe. Wala pa jud ko kapanapo.
Uy, kasi na, wa ka na na po, manimaho ta. Pag sure mo ba?
Ay.
Ah, nara. Hi gang, welcome sa vlog gang. Uy, chicken no.
<laughs>
Hi bibi. Oh, nana mo dito sa YouTube ba?
Alas diyes sa gabi eh.
Oh, karong gabi eh.
Oh, di mi kakita alas onse pa mi muli.
Oh. Sa imong cellphone, kinsa may naghawid imong cellphone di ay?
Kung bana.
Ay, hindi ba ni mawala? Hantod naman eh.
Nakita.
Mga matay na lang ng mga ubang tao, nara gyapon ka sa YouTube. YouTube man eh.
Kuya, wala lang ko tagaya na kuya. Wala labot.
Oh, na raw.
Ah, wala ko'y labot. Oh. Hala.
Suko ra man taga Bohol og di apilon.
Oh, taga Bohol man akong papa.
Oh. Ah, grabe to kuan.
Oh.
History mo papa.
Grabe.
Oh, tanawa na ninyo ha kay nana mo dito sa YouTube. Ako ha, oy. Kana pwede makuha oh. Oh, self-service. Oh, na. Basta mabayaran lang, pwede na. Oh, nata sa three to eight. Ya, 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 ya. Oh. Paris. Mami, oh, dire po do. Na, punong-puno sila. Ma'am, welcome sa vlog, ma'am. Sa YouTube ta, YouTube. Pasikat ko sa inyong lugar. Mga alas diyes, nana mo dito. Oh, nara yung mga baligya, oh. Malinis, nindot kayo. Oh, nata dire kay Kwan. three three two. Naro. Na. Oh, ikaw na mo tanaw na dito sa Kwan. Sa YouTube. Ah. Ang importante, malinis. Limpyo, no? Ayan. Yan, naka-smile.
Sabi kuya. Katawa dai, katawa. Ala ka sa YouTube. Katawa ba? Ay, alas diyes na ka sa YouTube.
Oh.
Oh, check ako legit.
Oh, nagpila na. three four five. Oh. Mango shake. Mga gwapa nga mga customers, ma'am. Welcome sa vlog, ma'am. Sa YouTube ta, ma'am. I-type lang sa YouTube. Nana mo dito. Ayan. Byahelot Channel. Oh, dawata tayo. Inyo na diya. Nana mo dito mga alas diyes. Ah. Oh. Wala kalami mo smile eh.
Oh, nara. Oh. Sa YouTube ta, YouTube. Nana mo dito. Ay ngani dani yung pagluto dayo. Oh, linis kayo kana.
Tinaw kay mantika.
Tubig, ah, mantika diha, tubig, tubig ug mantika. Oh, nara oh, smiling ba mo nga na. Mamo. Fried chicken kanang kuano kanang panit no? Panit balat. Oh. Oh, ana diretso lang. Tuhogon dayon, ah, kwarta na. Lami man pud na kayo god.
Napay dugmok no.
Dugmok ko. Okay, welcome sa vlog. Sir, welcome sa vlog, sir. Sa YouTube ta, sir, vlogger.
Ah, vlogger?
Oh.
Okay kayo?
Oh, na, naglibre hilot ta.
Ah.
Oh. Ay, bibi. Oh, nana mo sa YouTube. Oh, dapat isa. Vlogger mo, vlogger. Pasikat ta sa inyong lugar. Si Byahelot Channel ni. Ko, kuan mo, comment mo dito, libre hilot na sa inyong barangay kung gusto mo. Notnan ko sa Bohol, gikan pa ko Bohol, nagpahimo pa.
Ayo ah, Bohol ba to?
Oh, Bohol, Manila. Tanan na diha makita nimo natay six thousand eight hundred videos na. Kaya natay one million nga viewers. Ah, makita man nimo diha, inigtanaw nimo niya. Oh.
Salamat.
Mga pugi, oh, welcome sa vlog. Nag-live sa YouTube ta, YouTube.
Eh. Welcome to my vlog.
Bali na mo diha mga alas diyes makita na ninyo na. Oh, shout out sa sa mga kon. Wala ka kuyog.
Shout out sa chika ni Roble Pro.
Ay ay, uh, what?
Di ba focus na, ba focus. Eh, lawi eh.
Oh, na na. Ah. Uh,
Shout out, shout out.
Ayaw, Michael.
oh, shout out.
Shout out yun.
<laughs> Ah.
<laughs> Labi. Pakita ng cute smile lawi.
Ah.
Beautiful eyes. Oh, beautiful eyes.
Beautiful eyes.
Kuming-kuming dayon.
Oh, welcome sa vlog. Ay, mana? Ito siya. Oh, malinis, lami kayo, ah, lami kay dire.
Ay, vlogger na.
Oh, sa vlog ta, sa YouTube ta, YouTube.
Saan nga vlogger, boss?
YouTube, YouTube.
Si pangalan ni boss?
Naro, naro, kung gihatag niyan.
Hero.
Byahelot.
Apila pud mi diri, ah, dara mga suki nila.
Oh, mo nila mga suki nga mobayad jud. Oh, naro.
Alang-alang, di na gani mi mga kambyo.
Oh, mo na nga mo na tama.
Oh.
Keep the change. Oh. Sa YouTube ta, sir. Oh, makita na mo na dito mga alas diyes. Kaya ato na i-upload ron. Oh, naro.
Tama bro.
Okay, thank you. Diri na punta sa likuran na bahin sa ilang ano. Oh, yan oh.
Yan.